Ipinahayag muli ng Philippine Coast Guard ang pagsuporta sa territorial sovereignty ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kasama na rito ang Sandy Cay sa Pag-asa Island. Ayon kay PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Coast Guard Commodore Jay Tarriela, ang presensya ng BFAR vessel sa Sandy Cays ay nagpapatunay na walang kontrol ang China sa lugar na ito.
So as far as the Philippine government is concerned, we are still ensuring, no, na mapapatrolyahan natin ito. Wala pa namang katotohanan yung sinasabing Chinese have already taken control of this Sandy Cay.
Dagdag pa niya, walang karapatan ang China na magsagawa ng marine scientific research sa Escoda Shoal dahil ito ay bahagi ng ating exclusive economic zone.
The mere fact that this falls within our exclusive economic zone, walang karapatan ang People's Republic of China na mag-conduct ng marine scientific research dito sa Escoda Shoal, no?
Makikita ang mga barkong pandigma ng China at iba pang malalaking barko malapit sa Escoda Shoal, ngunit patuloy itong imo-monitor at iimbestigahan ng PCG.